So yun mga idol lagi gilaay mo tas tong kinabuhi. Siyempre, atong ipariba na tong asawa mga idol. Og ni sa Karkar, og wala yung sikat nga parlor sa Karkar, mo ang IV Beauty Parlor. Og sa dihang pagsod na ko, nakaplastar akong asawa, og sugdana ni Ma'am Ivy, pag romansa sa buhok sa akong asawa og ning puntuha kinsa kay gimaritis ani hala dili kaduha sempre safety first manta, gihilmita na ang ulo sa kong asawa sa dihang giaplasa ng tono ang ulo sa kong asawa para ang tanang buhok maghiusa og niining puntuha gibluwira na ang ulo sa kong asawa para maklaro og unsay resulta o nawa akong asawa mura nag-amerikana yabo one as inteng nagpanikad na ah sipak na sa niron Ana kay nasuya man ta, simple di isa ta magpaluping, magpariban sa ta. One ag, isugda na akong buhok og pagkulata, og nangabunog na akong kuto nga balik 30, kay akong buhok giriba Og ako nga sa perting hasula kay sige siyag ingon iyang bana gwapo na. Og niining puntuha akong buhok gibluwira na kay ako nga sawa nagpanikad na. Siyempre og dili tungod ni Ma'am Ibe, dili ko ingon ani ka guapuha ha. O oh, di ba? Yabu. O gusto mo nga bratuhay nga presyo, are na mo ni Ma'am Beauty Parlor. Barato ang presyo og sulit pa ang serbisyo.